Guys, nandito tayo ngayon sa Carmona, Cavite. Hanapin natin yung opisina ng Asia Pro. So, Governor's Drive. Ito, Governor's Drive din to eh. Itong highway na to, din, tapos dito. So, hanapin na natin kung saan ba tong opisina na to. Ang lawak lang ng Cavite. Hindi naman sa galing Alabang, hindi naman sa ganong kalayuan. Siguro makuha lang ng wala lang isang oras na biyahe. So ngayon, so ganito tayo, hindi natin kabisado yung lugar. Dapat isama natin si Magta. Kilala nyo ba si Magta? Si Magtanong. Para mahanap natin yung hinahanap natin. Baka nandito lang to sa sulok.